Si Paroy, ayan guys, diyan guys, si Paroy, pogi-pogi ni Paroy, ayan, guys, yong guys, um, na kami ngayon guys, nakita ko ang na dati guys, na itong ayan, guys, ngayon guys, guys, na guys, kahoy ganyan guys <coughs> ayan yung kahoy na lagay namin at kapag tapos kami guys mabuhos naman kami guys kita sa nyo ayan yung panamin guys sa ito wala pang buhos guys <coughs> ayan si paroy no, si yes, paroy yan forma namun yung sige, Toyo Toy, live mana mo na Toy Toy